Hi mga sipag, gabi po sa ating lahat. So, magtatanong sa akin dito, Kuya Chris, paano ba magkaroon ng subtitle ang ating mga content video na ina-upload po dito kay Facebook? So marami po nagtanong sa akin dyan, masipag, ano? Gusto po nila magkaroon ito ng subtitle na English po, masipag, dyan sa baba, para po ito po ay maintindihan ng tag-ibang bansa po, masipag, dahil mas malaki-laki po ang rate doon o kitaan po sa ibang bansa pag sila po ang viewers po natin, masipag. Yun nga lang, sila po ay nag-i-skip daw po, masipag, dahil Tagalog po yung pinagsasalita po natin. Pero gusto nila na magkaroon talaga ito ng subtitle na English para manatili po yung mga tag-ibang bansa manonood dahil naintindihan po nila dahil sa subtitle na English po, masipag. Ano? So yan po i-share kasi nyo, masipag. Ano? Pero ngayon, mas mapapadali pa po natin gawin yan, masipag, dahil na lang po ito sa AI. Di gaya po dati, masipag, ano, sa CapCut talagang subtitle gagawa tayo doon, mag-edit pa tayo doon, mano-mano. Titingnan natin kung tama yung word o sentence ito, masipag. Pero ngayon po, masipag, mapapadali lang po through AI na lang po ito at dito pa yan sa Facebook po, masipag. So paano ba yan gawin, Kuya Chris? So dito, masipag, kinakailangan po natin dito na meron tayong content video at dapat ikaw po yung nagsasalita o kung sino man yung nagsasalita, dapat merong nagsasalita po, masipag, para madetect ito ni AI yung ating pinagsasalita at maita-translate na to to English po, masipag. So una natin gawin, meron tayong content video at pag once meron na tayo, pupunta tayo sa ating Facebook. So ito yung aking Facebook page, masipag, Kuya CrisTv po. Pa-subscribe na po, masipag, o pa-follow po, masipag, ano? Pasuporta naman po sa ating Kuya CrisTv. And then proceed na tayo, masipag. Dito tayo sa pag-upload ng ating mga content video para magkaroon po ng subtitle ito. So dito, masipag, ay what's on your mind, dyan po sa long form video. Yan. So dyan po yan sa feed. Pag dito ka sa reel, so dito tap nyo po yung reel icon. Yan. So try po ako dito, masipag. Alam po natin sa reel, masipag, you know, ito po ay mas maganda na ikaw po ay naka-portrait. At dito po ay 1 minute and 30 seconds. So hanap na lang po ako dito, masipag, ng 1 minute and 30 seconds. Yan, ang daming mga hanap lang ako, masipag. So 1 minute and 30 seconds, where are you? Then, oh dito, ito, 1 minute and 30 seconds ito.
Mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo mga sipag kung para maging aware lang po.
Oh, ito na lang. So tap next. Kasi yan ay nagsasalita ako. So dito, masipag, hanggat nandito na rin tayo, no. So dito, lalagyan natin ito ng ating title sa description po, masipag, ano. Maganda na po ngayon, masipag, meron po itong description at meron pa po itong title, masipag, ano. So dito, masipag, sa diskarte po ng description o title po, masipag, ano. I-make sure na po dito, masipag, ano, ay ma-amaze po sila. No, talagang sila po ay mapapanood sa inyong content video dahil po sa inyong title po, masipag, ano. Wag na po yung chichibureche. Kahit short lang po, masipag, pero ito po ay talagang ma-impress sila po, no. Mako-curious po sila sa inyong title po, masipag. So, diyan, Lagyan niyo po ng description o talagang ang inyo pong title and then hashtag po masipag. Mas maganda na the more na maraming hashtag, mas marirecommend o madirective po ng algorithm ang ating mga content video na mai-recommend po doon sa related na pinapanood ng mga viewers po masipag. Ano? Pag once na sila po nag-scroll up po masipag, possible lang inyong mga content video na rin po ay may recommend po ni Facebook dahil po sa algorithm na detect po itong mga hashtag na ito. Kung wala kayong naiisip na hashtag, pwede po kayo mag-search sa keywords doon po sa browser po masipag, you know? So, search nyo na po doon. Then, copy-paste nyo na po yung hashtag do, edit nyo na po dito masipag. Then, mag-mention na lang po kayo masipag kung sino po yung i-mention nyo, mas maganda na yung kilala pong content creator o kung sino yung i-mention nyo po masipag para maging isa na rin po ang inyong mga content video na mabiview po nila po masipag. So dito na tayo masipag, ano, sa ating pag-upload ng content video na yung tamang dapat gawin at para magkaroon po tayo dito ng maraming views po masipag at followers po masipag at para magkaroon po ito ng mga subtitle. So dito masipag, i-make sure nyo po dito na enable yung remixing. So then, share to your story para po masipag ay mapapanood po ito sa mga nanonood dyan lagi sa story po, no? Isa na rin po yung mga content video na may kiklik po nila. So at papanoorin po masipag. Toggle on nyo po yung share to your story. Yan o. Yan. So toggle on nyo po yan masipag always. And then masipag, dito na po tayo sa ating see more settings po masipag, you know? Tap nyo po yan at dito po nakalagay na po dito yung share to groups po masipag, no? Cross posting hanggang tatlo lang po ito masipag, you know? Kagaya sa akin, no? Yan. So pag once na marami kayong groups, kagaya na lang po sa ating Kasipag Team Tulungan. So sama na lang po kayo masipag sa ating Kasipag Team Tulungan para pag public na naman po yan, para pag nag-upload po kayo ng content video, pwede na rin po doon maipopost, no, ang inyong mga content video at possible na mapapanood po ito nung nandun sa grupo na iyon. Masipag, tatlo po, hanggang tatlo po yan share to groups masipag. And then itagil nyo po yung stars para wag sa mayroon pong mag-send po sa inyo ng stars po masipag ay makakapag earn po kayo at gaya na lang po ng ads on Reels, gaya na lang po ng masipag. And then yung masipag, para magkaroon po kayo dito ng subtitle po, yan na po yung closed caption po masipag. I-toggle on nyo po ito masipag, you know? Yan. So nasa inyo na po masipag, kung i-review po nyo, itatap nyo po masipag, you know? Kung gusto nyo po na nag-upload na po siya at mare-review nyo po masipag, you know, at ma-edit nyo po, nasa inyo na po kung itatap, toggle on nyo po yan. Pero i-make sure nyo po dito masipag, toggle nyo po yung automatic closed caption po masipag, you know, para magkaroon po ng subtitle po. At yan na po ay si AI na pong bahala dyan masipag, you know. At dito po masipag, add to playlist para mas maganda pa po, no, masegregate po masipag, you know, ang inyong mga content video kung ano yung mga topic dito. So dito po ilalagay po, yan po masipag sa akin.
So yan po, then share now na lang po masipag, ano. So pag once na meron tayong grupo, mas maganda para mas mapashare po natin ating mga content video doon sa mga grupo na iyon. Hanggang tatlo cross-posting po yan at possible na madagdagan po tayong followers at views po doon dahil sa grupo na iyon. Maliban pa po sa ina-publish po dito sa ating timeline o sa feed po natin. So ganun po masipag sa pag-upload po sa ating mga content video dito po sa ating Facebook po masipag, sa Reels o dyan po sa long form video. At mas maganda no na ito po ay naka-portrait. So lang po masipag, ano, hindi ko na po i-upload yan. So lang po. So sana po meron kayo naintindihan sa content video na to kung paano magkaroon ng subtitle ng ating mga content video at kung paano mag-upload na maayos dito sa setting, paano i-set up ang ating pag-upload dito sa content video sa Facebook po. So yan po masipag, sana po meron kayo naintindihan sa content video at sa mga katulong. At kung nagustuhan nyo video masipag, pasupport naman po sa ating Kasipag Vlog na YouTube channel din po masipag, no, pasubscribe nyo po masipag, na paabutin nyo naman po ng 1K masipag yung ating buhok, nagsashy po masipag. Ganun. So yan po masipag, kung meron kayo katanungan, mag-comment down below sa baba, no, para pag nabasa ko, sasagutin ko yan at magagawan po natin ang content video ng si Makaya. At huwag nyo rin po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.